Update tayo mga guys. Katas Saudi mga guys. Dito tapos na yung ano, kubeta. Hindi na ikinakabit kasi para safety. Instalasyon ng mga tubig, okay na yan. Meron na. Kasi paupahan lang naman to mga guys. Yan na, nandyan na yun para sa kubeta. Dalawa ito, isang paligo. Mga guys, ayan na, ready for occupancy na. Bali limang double deck yan. Ayusin pa yung sapin nila. Lagyan mo ng plywood, lalagarian yung piraso kasi 10 kontraktor ang titira dyan. Double deck yung lima. Bali, up and down na double deck. Kasi ibang klase dito yung mga upahan. May mga double deck. Tsaka company ang mga kumukuha para sa mga tao nila. Yan, yung isang kwarto yan. Tapos na mga guys. Yan, pipinturahan ng puti. Ganyan. Yan yun. Kaya update tayo. Ilang buwan din to mga guys naging busy. Kaya yan. Limang double deck yan sa isang room. Para ito ng mga kahoy, lilipat na dun sa kabilang bahay. Tapos na kasi. Kulang na. Yung isang room mga guys. Ayan doon. Double deck dito sa kabila. Ganun din. Yan. Lima rin to. Kasi alam mo naman mga trabahador sa planta, mga pagod, natutulog sila. Siksikan nga lang, pero para hindi maging crowded, organize yung pagtulog nila. Kaya iusog lang to konti. Ganun lang mga guys, diba? Iusog konti lang para makalusot sila pag-akyat. Dito na sila sasampa sa gilid. Para makasampa sila ng ganun. Yan. Kaya salamat talaga sa Panginoon Diyos at natapos na. Katas ng Saudi mga guys. Paupahan para sa mga kontraktor ito. Kaya yan, ready-made na ang kinuha kong double deck at pang matagalan. Magandang klase naman siya. Makinis ang bakal niya. Tsaka matagal masira. Hindi basta-basta, tsaka buo yung mga ano niya.
Kahit mahal siya, okay lang. Durable naman talaga. Magandang klase. Kaya yung dito makahiga sa taas, may hagdan na siya nakaprepare. At tahimik naman sa lugar namin. Yan. Yan na. Ganon yun. Kaya 5 double deck per room mga guys. Kaya salamat sa Diyos, mas nakukuha yung paupahan ko kaysa sa iba kasi pinoprovide ko yung mayroon silang matulugan. Meron din silang double burner na kalan, dalawa. Kasi kung 20 tao ang titira, hindi magiging crowded. Hindi sila mag-aagawan magluto. Ganon din sa lababo, dalawa, kubeta, dalawa, at saka isang paliguan. May labahan din. Kaya di ba okay mga guys? Okay na okay, di ba? Kaya masaya. Kaya makakatulog sila ng mahimbing. Sa gabi, walang maingay, nakapit bahay. Kasi binato ko. Soon, balak ko lagyan ng kisame pero saka na. Kasi ang mga kontraktor kasi within 1 year lang ang kontrata nila. Ganyan yung patungan ng mga kalan yan. Kaya pag naibaba na yung mga gamit, doon na ano yung instalasyon ng tubig sa lababo naman yun doon. Yan, ito. Parehas sila. Kaya medyo sikip lang dito mga guys. Sikip lang, di ba? Sikip lang siya. Okay lang yun na maging sikip kasi iusog naman yan dyan. Yung kubeta hindi pa kinakabit kasi baka mabasag lang doon habang nag-instalasyon siya ng tubig. Iusog pa to dito konti. Kasi para makakapasok pa lang naman sila, oh. Papasok lang sila. O pwede na rin yung di na isasara ang pinto. Gusto nila pag-aalis na lang isasara ang pinto. Pwede rin. Para open lang, di sila kulob, di ba? Nasa kanila yun. Pag-aalis sila, kinakandado kasi nila yung mga pinto nila, mga guys. Kagaya din dun sa paupahan sa baba. Kasi mga gamit nila, nakakandado yung kwarto. Di ba mga guys, matibay talaga to. Sa online ko lang siya nakuha.
Kaya yan na, ibali. Na-update natin sa labas ng Saudi mga guys. Yan, okay na. Ganyan lang dito ang paupahan mga guys kasi nasa probinsya tayo ng Rizal. Dito sa Antipolo City. Simple lang. Kasi ang planta nandyan lang, nilalakad lang yung planta. Within 5 minutes, malapit lang. Yan lang yung mga bintana. Para kahit paano. Kasi may second floor dyan sa kabila. Kaya yan, kisame na lang kulang. Di naman mainit masyado kasi mataas. Yung connection pa lang yung lababo. Bathroom. Ito yung labahan. Marami pang ibababa yung mga gamit dito. Okay naman na. Kaya baka mga ilang araw na lang. Ito na lang yung i-welding para hindi maakyat ng Spider-Man dito. Alam mo naman kahit probinsya tayo, ito talaga nilagay lang to dahil wala pa yung screen na steel matting. Naka ano ito mga guys, naka welding para safety talaga yung mga tenant ko, mga contractor. Yung mga kapitbahay ko, wala namang nag second floor dito. Ako lang magsi second floor yan. Yan, paupahan ko rin yan, yung baba. Si second floor. Ganito rin ang style niya, para parehas sila. Dito nag second floor yung kapitbahay ko, yan. Yung anak nilang lalaki dyan. Siya nagpapagawa dyan. Ayan, magsi second floor din. Nasa abroad na yung kanyang husband. Ayan, paupahan din yung mga guys, kaso family. Dalawang kwarto sa taas. Sa baba naman ay tatlo. Kasi maliliit. Wala ganong second floor dito sa lugar namin. Ilan lang. Kaya puro mga puno. Yung kapitbahay ko pag ano, patatayuan na rin nila ng bahay dyan. Gusto ko nga kunin din, hindi naman nila binibenta. Yung bakanteng lote pa. Dalawang rights pa yan. Ganun lang ang buhay mga guys, kata Saudi. Yan, tapos na tayo. Yan, kaya ang update natin.
Tapos na mga palitada. Hakot na lang ng kalat. Mga isang araw pa bitong ano, dalawa, bago tayo kukuha ng labor para sa mga tama, ma-deliver na rin yung ano, buhangin para sa palitada. Eh, ngayon, yan pa lang muna, hindi naman kailangan ng labor niyan.
Unahin mo palitadaan mo itong loob.
Oh, mayroon tayo din apat na sako, lima.
Eh, kulang yan.
Tayong dalawa ang mag-ano, tayong dalawa mag-ano, magbistay dito, oh.
Kulang yan.
Oh, tapos pag sa labas na yon, baka kasya na siguro kalating el. Eh, ha?
Pag kulang, hindi order. Pag kumulang, hindi order.
Eh, hindi. Isang elf na lang kasi pwede naman isako-sako eh. Para doon sa kabila gagamitin. Pag nagpasimula na ako doon. Ang alis nila doon, mga tansyado, mga January, February, March pa daw eh. Uwian na sila sa kanilang mga ano. Yung nakaupa doon sa kabila mga guys. Nagperma na naman sila another contract. 3 months kasi. October, November, December. Okay, hanggang December na lang sila. Eh kung magpirma pa sila ng 3 months, January, February, March pa. Ganon kasi dito. Hanggang isang taon ang perma nila. 3 months, 3 months ang kontrata. Bali, isang kumpanya sila. Okay mga guys, hanggang sa mga susunod ko mga vlog. Nag-update na tayo sa atas ng Saudi. Yan. Okay na. Diba? Kaya masaya na. Yan lang kasi hindi na kailangang ano, pipinishing na lang. Kaya malakas naman ang tubig dito. Magkukoneksyon na ng tubig dyan. Kaya okay na okay na. Kalat-kalat, dos lang. Saka ibababa yung mga kahoy na hindi nagkakailangan. Yung bintana pa nga mga guys, kukuskusin pa oh. Hindi nalagyan doon sa kabila kasi tumapat ng kubeta. Kasi mga kontraktor mga guys, mga lalaki. Kunti pa nga yun eh, kung 20, 10 tao dyan, 10 tao doon. Dahil 5 double deck yan, 5 double deck din doon. Kunti pa nga yan eh. Yung iba nga, 30 person pa. Wala pang double deck yun ha. Kaya ang hirap nun kung saan sila matutulog. Tabi-tabi, yan hindi. Mayroon silang naka-organize na higaan. Okay, yan. Organize na higaan nila.
Kaya safety na safety sila. Guys, hanggang sa mga susunod na pagbablog. Yan, kino-connection yung tubig. Ito yung extra paliguan yan. Yan naman bathroom din yan. Yan, kakabit din yung mga content yan, mga labahan na. Kaya maluwag yung lababo, dalawa. Oh. Ganun kasi sila kung maraming tao. Ganun lang. Okay mga guys, hanggang sa susunod. Update natin. Okay.